Oh shit, not good.
Ara na mga pulis, oh, bawal kayo mag-inom na mag-inom. Kuya, salamat gid, ah. Dul-ong sa amon, ha. Pag may tissue, mas mahal yan.
Oh.
350. Ay. Oh, Boss Levi, yung bill namin sa kanya lahat, ha. Ngayon, kakain muna kami. May dinner ulit, syempre. Maraming salamat sa PMT, saka sa TPB, Tourism Promotion Boards, Philippine Motorcycle Tourism. Syempre, may pagkain ulit tayo. Punta tayo sa tabi ng Park Inn.
So dahil nandito na tayo sa Iloilo, susubukan naman natin mag-Ilonggo dahil ang nanay ko dito lumaki sa Jaro, Iloilo. So ayun nga, subong makadto naman ta diri sa tupad sang aton nga hotel, makadto ta diri sa Ocean City, diri ta makaon ng hapunan kasama ang mga Philippine Motorcycle Tourism.
So yun, di kami nagbabasa ng group chat.
So nabalitaan nga namin na si Daniela nandun sa PIGASUS, yung tambayan ng mga riders. Kaya kailangan namin sumunod doon after namin kumain dito.
Wow, ara sila, oh.
Nagmukha naman Chinese.
Halong ano, Ilonggo na Chinese.
Kuya, salamat gid, ah. Dul-ong sa amon, ha. Mag-inom kami dito, ha.
Ari kami subong sa PIGASUS, ang tambayan sa mga Ilonggo nga riders. Ang pangalan nito is Pigadong Sosyal.
Ara na mga pulis, oh, bawal kayo mag-inom na mag-inom.
Sir Jett Lau!
Iyon, oh.
Nice to see you again. Ito yung kuwan natin, no? Yung vlogger na yung humabol sa mga kriminal. <laughs> Imagine, 46 million na yung 46 million na yung katapangan mo, bro.
46 million views.
Pero behind pala yung misis mo, eh.
Siya ang nagbibideo.
Siya yung nagbibideo. Ito na lang ba?
Hello, amigo.
Ano masabi mo?
Ano, welcome to Iloilo. Taga diin ko. Diin ko diri sa Iloilo.
Ilonggo ka gali?
Ilonggo.
Ilonggo gid. Ito Ilonggo gid, Ilonggo man.
Ilonggo gid.
Yun, oh. Jobs.
So ari di gali sila Daniela at sila Roxanne Venture, si Inang Moto at ang mga ibang nga vlogger bala. Nagkit-anay kami diri. Sila Boss G at Tita Moto, ari man di. So napagod na tayo mag-Ilonggo, mag-Tagalog na lang tayo. Basta yung mga tropa natin dito, mga Ilonggo, lahat ng nandito. Mga tropa natin na riders, pag nagpunta kayong Iloilo, pasyalan nyo tong Pigadong Sosyal. Mawa-Waze nyo yan, masa-search nyo. Ang may-ari nito si Boss Levy. So very accommodating sila lahat dito. Kung may mga nasiraan man kayo o kung may kailangan kayo ibang problema, tawagan nyo lang si Boss Levy, matutulungan nila kayo sigurado. Tulad na ng kasama namin si Ride Rookie, nasiraan siya nung papunta kami Iloilo, pero tinawagan namin sila Boss Levy, sila nang bahala nag-asikaso at nagpagawa ng motor. At syempre, nagpahiram din si Tita Moto ng kanyang big bike para merong gamitin si Ride Rookie sa aming One Ride 2023.
Lahat na, lahat.
Tanan na raw, te, tanan.
350 lang.
350 tanan.
350.
Ambay, Gedli.
Inang Moto.
Alright, ready?
Jett Lau, syempre ang ating Lord. Jett Lau.
Tambay sa Gedli.
Si Madam Cherry, of course.
Okay, ready? 3,
Oh, picture, picture.
Another one. 3, 2, 1.
Tingnan mo naman nakatambay sa Gedli eh. Tingnan mo naman suot ng dalawa. Si Inang. Ate, dalawa ladies straight na. Meron. Eh, suot niya. Tingnan niyo. O, tayo, tayo.
Kamagulo.
Pag may tissue, mas mahal yan.
Oh.
350.
Ah, dito ako.
Pag ito, mura lang. Alam mo, wala.
Ah.
Oh, kunyari, hindi alam ah.
Pababae.
Pero yung ano mahal dito. Ito, ito.
Times 3 yan.
Times 3. Ma'am, para sa iyo po.
Ayun.
Joey, Joey.
Parang mamasang yung dating ko eh.
Libre dikit.
May ibibigay ako sa iyo bata.
Oh, mamasang pala. Ma'am, pwede ba pa-show up?
Gusto niyo pang balot?
Pumila kayo mga anak.
Turo mo yung mga bata mo, ma'am. Turo mo, turo mo.
Pumalakpak pa eh.
Una mo nga yung mga bata ni ma'am.
Eto yon. Ayan. Ayan.
Kaway daw kayo dito.
Ayan yon. Ayan. Ayan. Ayan yon.
Ito yung ano nila. Ito yung special guest nila.
Ano?
Hi.
Special guest. Yan.
Ninang natin ngayong gabi.
At kasama rin natin din si Inday Sara.
Ito yung pangunahing paasin ng mga Ilonggo.
Kung sa Manila may sampalok,
Sa Iloilo tsaka sa Negros, meron tayong batuan.
Sa Bicol may libas.
Ito yun.
Yung Bicol libas is dahon.
Nandito yan.
Hindi, may bunga din.
Anong pangalan nito?
Batuan soup.
Nilaga. Tapos ito yung Nilagang baka.
Nilagang sa batuan. Nilagang sa batuan.
<laughs> Sabat.
Tingnan natin kung kaya.
Parang kamyas lang yan.
Batuan, batuan, oo.
Sarap.
Pag may tama na na.
Kulang sa asim na.
Ah, na. Ah. Not one, but
One.
Ay, Master Aldrin.
Kadyos, yung kadyos, para siyang beans.
Pero,
Para siyang beans. Nawala din doon sa Manila. Dito lang din sa Visayas.
Yun, di ba?
Oh, Boss Cesar.
Maraming salamat. Sa laging pagbisita dito.
Ah, nandito kami ngayon, oh.
Oy, ari si Idol Jett Lau daw, oh. Ah, dito sa sir.
Ayun, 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 ayun.
Si Idol Jett Lau.
Busy, busy.
And also si Ma'am Dan.
Ah.
Ito yung kuwan ng mga Ilonggo. Adopted. Adopted namin.
Mahiyain yung bata niyo, sir.
Ay!
Mahiyain yung bata niyo.
Ay, wala, mahina daw.
Tumatayo.
Mahina daw, mahina.
Ang manok mo, mau, banda mau. Ay.
Hey!
Ready kayo na
Oh, ready, ready, ready. Picture lang, picture.
Adela. Way sa kagwanta, way sa kagwanta. Tol, tol, kayo, tol. Akbayan nyo! Akbayan nyo! Akbayan nyo, akbayan nyo, akbayan nyo. Oh, 1, 2. Isa pa, 1, 2. Sana all.
Ay, nagre-request heart daw.
Oh! Heart daw, heart.
Heart. Oh, Boss Levi, yung bill namin sa kanya lahat, ha? Joke lang, sir, ha? Thank you, thank you.
<laughs> Ayaw niya pala. Hindi daw pala talo.
Brother, thank you, ah. Maraming salamat. Ganda yung place mo. Thank you, thank you. Thank you, sir. Sir, thank you, ah. Thank you. Kita-kita tayo bukas. Thank you, brother. Thank you. Amo na, yun di puga, amo na gali. Tayo ngayon, no? I love Iloilo.
Si Jett Lau Rider, isa sa tropa mong chinitong motovlogger. Diskarte mapabiyahe, basta sa tamang paraan. Laging walang ate, lahat kayang diskartehan. Panay-panay ang usad lang, walang dahilan para hindi magpatuloy sa tamang daan. Kahit sa makipot, walang di kayang lusutan. Kahit paumikot, lalong walang.